Batman! Oo oh, sige! Aaliyan na ako! Bago ako malis, tatanggalin ko muna ng balay yung sombrero mo! Tayo na! Sige po! Sir! Depende ano ibig sabihin nito. Huwag mo akong pakialaman, ha? Ba't... Ba't... Ba't nagawa mo mong pabayad sa... Ama ng babaeng minamahal mo? Ben... Hindi ko akalain na... pagpalit mo sa... Sa ganong halaga... Ang iyong reputasyon! May kaluluwa ka pa ba? Kapal na mukha mo! Yung dalawang yun, Teka, pwede sandali. pang Singapore yung dalawang yun, ha? Etong isang ito, alam mo na kung saan ang bagsak ka na. babae tapos sa laban. Mga babae, tabi! Ha! Ah! Hayop din ang mga dating nyo! Wow! Hayop! May bagyo ba sa labas? Bakit nakakapote kayo? <laughs> Hoy, Django, bubaray mo nga yung sombrero mo. Tanggal nga! Umupo kayo. Ayaw kami nakatayo eh. Upo po. Victory Tanggalin natin ang sombrero mo at nako! Uy! <laughs> Walang buo! Dapat ka nga sombrero, Baka mahamugan. Hayop talaga ang kombinasyon nyo. Mga long hair at no hair. <laughs> Hayop talaga. Uy! Kinala kita! Saan ang concert mo ngayon? Di ba ikaw si Stevie Wonder? Ah, hindi. Bo Bob Marley? Ah, alam ko na! Si Daryl Miri Balili! Yes, yes, yo! Ha? Woo! Eto, seryoso na. Ha? Pahikiraan nga ho. Ako. Well, ako'y may walang kaibigan. Talaga. may nakapagsabi sa akin. Mga tisoy daw ang kumuha. Mga tagupang pangusan dati. Kaya nandito ako para ipakita sa inyo paano ako magalit. Siguro naman di kayo. Nakakuha niyo na yung mensahe. Tandaan niyo yan, ha? Kilala kita. Paano ko nakalaya? Oy, sabihin niyo sa kasama niyo. Pag hindi nila sinuli si Bing. Batman! O, oh, sige. Aari na ako. Ah. Oh. Bago ako malis, tatanggalin ko muna ng bala yung sombrero mo. Hasta la vista, amigo! Pa! Ah! Hi, guys. Sir. Hi, Dad. Ah, uh, sinundo po namin si JM. Siguro naman po, kailangan namin magsama-sama, lalo sa mga oras na to. Mabuti, nabutan ko kayo. Remember this, ha? Huh? No police calls. No nothing. You stay in the house, hold on to your radios. Wait for my advice. Okay guys? Yes sir. Let's go. Okay pare. Wala airpat mo. We just can't stay here, pare. Kung nung una, naghanap tayo at walang nangyari, this time, we will be heroes! Yes! Yeah! First thing in the morning tomorrow, maghahanap tayo! Our... Pare, nung una, nakalusot ang mga kidnappers. Ngayon, hindi na sila makakalusot. Pagtaunan natin si Penang. Sinisiguro ko sa inyo, ako ang magiging hero ni Bing. E kung tayong maunahan nun, pare, imposible natin maunahan niyo si Benhat. Eh, mas pabilis pa ka kay Kapitang Kidlat yun eh. <laughs> But I'm not a fighter. I'm a lover. <laughs> Dito kayo, Bliss. Kapsat, kapsat. Amoy na dyan lugar. Uh, Abaganda, Munting Mundok, Obasit, Gabantay. My name is not Sapsap, -Sap. Just call me Zerex. Kanta <laughs> po naman eh. Spoken in dollars pala to. Inglisin mo na. Kahit sa pangalan, Zerex. Zerex, <laughs> I'm glad to know you. Thank you. Kaano-ano ka naabante tonight? <laughs> okay, quiet, quiet, quiet. Um, Serex, alam mo ba yung the one, the place they call Small Mountain? Smoky Mountain? Hindi singing group ni Ryan Yab-Yab -yab, ang hinahanap namin. Maliit na bundok. Small mountain. Jutay na bundok. Ah, <laughs> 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 uh, basit nga bantay. Yun, yun, yun. Doon din siya, pa-entry na. Oh. Yun, yun, yun. Basit nga balay, ti na DJ. Yun. Kinasit, kinbasit, ti kalsada na. Oh, yun nga, yun nga. Eksakto, eksakto. Madjak nga, amo. Ano? Eh? Tinadjakan -tina ng amo? Ay, <laughs> tin anong tinadjakan -tina ng amo? ang ibig sabihin ng madyak nga mo ay I don't know sa wikang Ingles. Sa Tagalog, hindi ko alam. Bakit matadyaan ko pa to eh. Ito na yata pinaka- ah! counter ko. Tara na nga! Ah <interferes> Tara! <existeountain> hindi tayo pwedeng sumagupan na ganito mga ayos natin. Kailangan pagandaan natin to. Oo nga, baka masaba tayo. Wala tayo laban. warrior na igurot. Eh hey, ano? Mga warrior din naman tayo ah. Igurot na naman. Baka palpak na naman yan. Di naman. Mukha naman may mga sense kausap yung mga yan eh. Mga kaibigan, mga kaisang lahi, mga kapwa Pilipino, meron pa kayo nakakita isang grupong pinamumunuan na isang lalaking matangkad? Mahaba ang buhok, hindi maputi, pero hindi ganong kay Tim. Eh, may, may, may forma. Kung tawagin siya sa buong bagyo, Ben! Benar! Hoy! Pakawalan nyo kami! Di naman kami kalaban eh! Matagal pa mahal na araw! Ba't pinako nyo na kami? Hoy! Alam ko! Tatlo lang pinako sa Calvario! Siyam kami rito! Ibabahan nyo kami! Ubus natin ngayon! Eh. Ubus din! tubo natin! Ano ubus ang lahi? Ubus ang tulo! ngayon! Apache! Balik mo ang baril ko! Tinakas ko na kasi ang pad ko eh! sa ang totoo na sa atin ngayon? Uy! Mukhang may biyag si Sayem ha. Tryon siya natin. Makawalan niyo kami! Makawalan niyo kami! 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 Sayem, tatlong buwan na kami nagtitraining dito. Siguro kailangan -kailan mo muna kami. Kaya kung pwede sana, Pakipakawalan mo na itong mga to. Mukha naman sila mababait na tao eh. Kailan itikita tayo, han nga kalaban dag gito eh. Ah. O, oh, gagayam. Baka hindi nga naman yung mga taong yan ang kalaban ni eh, Ben. Mukha mababait naman eh. Pakawalan na natin. Tutal, ginagarantihan naman ni Tinyente. Well, well Sam. Salamat, Sam. Maging aral sa inyo yan. Dahil mahirap sumabak sa isang labanan nung walang armas. Kaya mabuti pa, umuwi na kayo. Dahil delikado rito, baka may mas masama pang mangyari sa inyo. Salamat, sir. Ha? Utang namin sa iyo ang aming buhay. Sir, salamat po. Magkita-kita po tayo ulit. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? sa labas! Pinasok tayo ng mga kalaban! May tao ba tayo sa labas? Snowball! Ano nangyayari? Uncle, hindi ko alam. Nasaan si Bogart? Umalis ko kaninig! Ano? Nay! Kaninig nyo! Ah! Nga rin! Nga mami! Mahawa, mahawa! E ano ba? Ano Labas! Tignan nyo kung ano yon. Uncle! May tauhan na tayo sa labas! Ang sabi ko sa'yo, labas! Nasaan naman ang kalabanan? Eh sir, hindi ho namin makiti. Dali! Dali pa magmantay dito! Ha! Ang bilis ah! Sa inyo ah! Ang patroon na mga kapatid eh! kala na yan? Ano'y Boss, anong gagawin natin? Hindi natin makita kalaban natin. Atras tayo! Ano ang nangyari? Uncle, ang mga bihag, nakatakas. Pagbibigyan ko ang inyong mga kahilingan. Alam kong nasa bingit kayo ng kamatayan, lalong-lalo na si Benar. Kaya narito ang mga sandatang kakailangan ninyo. Salamat. Etong sa'yo. Uy, gawang bukawe. Matagal pa ako bagong taon. Ito pa. Salamat ho. Alam ba ninyong ang baril na ito eh, makasaysayan sa tribo namin? Naiwan to ng mga Hapones nung nakarang... Hapones? Ang ibig niyo sabihin, maaaring ang may-ari niyan, Tse Masita? Ay, kamusta na ho siya? Bakit? Eh baka may natira ginto, ho siyang ginto, makikiambuso ako. <laughs> Mel, matagal nang tapos sa... Matagal na rin patay siya masita. Tama siya. Saka tumigil ka na sa kakatanong. At baka magbago pa ang aming mga isip. At bawiin namin ang mga armas na binibigay namin sa inyo. Kita mo na kayo, tumigil ka na dyan. Nawawamos na lang. ka pa. Sabihin mo kay Benat na pinabibigay kong sandatang ito. At kung kailangan niyo ang tulong namin, ay magpasabi lang kayo. Salamat ho. Maraming maraming salamat. Umasa ho kayo. Makakarating to kay Ben. Kanina ko pa napapansin, parang may gusto ka itanong sa akin. Kanina, kanina pa kasi ako nagtataka eh. Kanina ko pa gusto magtanong ko ano ba talaga nangyari kay Ben. Saan ba talaga siya nagpunta? Eh, sinadyaan niya lumayo para siya sundan ng mga humahabol sa atin. Para siya ang sundan? Eh, nabaligtad niya eh. Tayo nga ayaw hiwalay na tigilan ng mga bandidong yun eh. May iba pang dahilan, hey. Bin. Sasalubungin niya yung mga polis na tutulong sa atin. Polis? Alam mo, unti-unti na nagliliwanag sa akin ng lahat eh. Walagay ko. Wala na talaga akong halaga sa kanya. Wala na siyang ibang mahal kundi ang sarili niya. Huwag mo na mahusgahan yung kaibigan ko. Kung alam mo lang. Ang ano? Na ang kaligtasan lang yung iniisip niya? Na ang buhay ka pinaubayan na lang sa'yo? Na ang Diyos na lang ang bahala sa akin? Alam mo, Mel, kung lipusayin niya kaming mayayaman, kung light-lighting lang niya kami, ganun-ganun na lang. Para bang wala na nakakaintindi kundi siya lang sa kahulugan ng prinsipyo. Alam mo, Mel, sa kilos at pananalita niya ngayon, tiniyanda ako ng sarili ko. Tinanggap ko na lahat ng katotohanan pagkatapos ng gulong ito, tapos na rin kami. Mula ngayon, wala akong aasahan sa kanya at wala rin siyang aasahan sa akin. Hindi ko kukontra ko yun ang mga sinasabi mo. Karapatan mong ibuhos ang iyong mga tampo. Pero bukas, magkikita tayo sa nakabiting tulay. Nandun siya. At sinisiguro ko sa iyo na bukas, magbabalik ang tiwala mo kay Ben. Hindi ba tayo uh, pwedeng magpahinga kahit sandali? Oh, hmm. na. Pagpapagtawa na. Pagpapagtawa